I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.
What's up, guys? <laughs> So, for today's, nandito tayo ngayon sa Teddy Bear Station. So, libre, libre to lahat, guys. Libre. Lahat ng nakikita ninyo is hindi po akin. Tara guys, dito tayo. Ang ganda siya, oh. Para akala mo, ano, Pasko. May, ano pa? Anong tawag dyan?
Christmas light.
Yan, Christmas light. So, yan guys. Pili lang kayo, pili lang. Lahat yan hindi akin, ha? Ano hinahanap nga natin?
Jowa.
So, ayan guys. Ito ang hinahanap namin. PS1, tsaka baby wipes.
Wipes.
So, may isa pa kaming hinahanap. Yung lagayan sa mukha. Parang ganito siya guys. Ito pa siya hinahanap ko. Yung parang ano siya, sa mukha.
Ah, covered ka, boss?
Oo. 35 lang eh. 35 pesos lang siya guys, oh. Tingnan niyo. Wala silang available na ano.
Mabakal mo, tetangkas mo.
Oo. Pwede kung ano na. Oo. Ito pala ang sample nila. Na nakialam na ako guys. <laughs> Bibilihin din naman natin ito eh. Para ako nitong hold up.
Walang kikilos na masama.
Okay na ito sa atin. Di ba halata?
Hmm.
Mangka lang. Para pag gamit ko ng helmet, siguro ano na no. Wala nang mask. Pwede na siguro guys na para akong hold upper nito. <laughs> Ayan. Pwede na yun guys. Para akong hold upper. Sige po, okay na. Bibili na natin siya guys. Mahal pa naman yan. 35 pesos.
35.
Ano pa po siya ang bilhin natin?
Ano? Nagtitinda po kayo ng jowa? <laughs>
Meron din talaga hanap ng jowa.
Ah, sige, Carby. <laughs> Ay, ay, adal ka.
Naghahanap ko ng ano, binibentang jowa. Ano pa guys ang bibilhin natin? Actually talaga.
Ay, pang electric fan backpack ko.
Oo. Actually guys, pumunta ako dito.
Isa magayon
Pero, wala akong dalang pera. <laughs> Pwede naman siguro dito ang credit card.
Oh, yeah, lang siya niya, no, maikot-ikot na siya.
Ito?
Oh, yeah, pindot-pindot lang. Oh, bongga.
Walang hangin. Oo. Walang hangin. Konti lang. 25. Anin ko naman yan. Nandiyan na siguro si Kuya Carvin. <laughs> Ano, yun lang ang bibili natin?
May kita ba ka tsinelas?
Tsinelas? Saan po ang tsinelas mo? Sino po si Kuya Carvin?
Ito po.
Ayan po. Presi po.
<laughs>
Presi. Presi! Ayan, si Kuya Carvin. Tsinelas. Ay, ito. So, ayan guys, bibili kami ng tsinelas para sa isa naming tita. At ang kanyang tsinelas po is nasira.
Ay,
Oo. Nasira ang kanyang tsinelas. So, ayan, pipili tayo dito guys. Ayan, ito. Magkano lang naman ang mga tsinelas? Ganito? Size 7? Kasya kaya yun? Siguro mga Spartan lang <laughs> ang kailangan.
<laughs> Pang ano?
Yung talagang pang ano siya, pang bukid. Kasi lagi yun nasa bukid guys eh. Ayan. Ito na lang.
Pang rayuma.
<laughs> Pang rayuma guys. Ang rayuma siya. <laughs> Ayan. So, hinahanap lang namin is yung parang mga Spartan na mga kapal. Ayan. Wala naman na. Guys.
Ano lang, Duralite.
Duralite na lang siguro. <laughs> Siguro mga, so mura lang. Mura lang tayo. Siguro mga Ganito na lang siguro. Ay, shit, ganito. Mura na yan.
Ano, Nard?
Oo. 79, 75 ini. Ito na lang siguro.
Sige, ikaw magpili ko ang channel. Ang bitis naman ni siya mo, Rosita.
Size 7 ako eh.
Bad 38 siya. 8.
Ay, hindi, 69. Makapal.
Pwede na yan.
Ha?
Bad sa day.
Hindi, hindi. Tingnan natin kung may ano siya. May size.
Ayun, size mo.
Oo. Size 6? Size 6. Hanapin natin ang mga size 7. Kasi yung size natin, kasi actually guys, makapal ang ano niya. Malapad ang paa niya eh. Maiksi lang, pero makapal.
Oh, makapal ang muka. <laughs>
Hindi niya alam na bibigyan namin siya ng tsinelas. Ito na lang ang 59, nagmura na. <laughs>
Oh, sige.
Kung alin ang nakikita namin guys na mura, doon kami. So, size 36. Pero feeling ko malaki na siya. Oh, di ba?
Okay, sige.
Oh. Yan oh, guys. Tingnan nyo. Kasya na siguro ang size 6. Ano? Size 6. Size 7. Para sigurado. Ay, mahal na ito.
Ano lang? Frozen.
Yeah. Siguro gusto niya ng frozen. Actually guys, matanda na yun.
Kamukha ni Anna. Annabelle. <laughs>
<laughs> Anna. Si Annabelle. Walang nakalagay. Havaianas pa to. Kasya naman siguro ito first. Branded to guys ha.
Yung black.
Havaianas ang brand niya oh. Oh. Tingnan nyo. Havaianas yan oh. Oh. Maswerte ang mabibigyan nito. Yan. At maawain kami ni Presi, kaya bibigyan namin yun. Okay na to?
Okay na siguro yan. Bad sa day ka rin. Ah, okay na yan.
Ha? Okay na to? Tara na.
Kasya ba sa imo?
Oo.
Tara na.
Tara na.
Okay na. Sorry, pag bad sa day.
So, ito na.
<laughs> Giling ko sa day.
Ha? Tig-isa na lang tayo. Bala na siya.
Ah, size, dapat size 7, size 6.
<laughs>
Nganing,
Hindi pa. Size 7 na lang pareho.
parehas. Tanganing pag misya kas kaya kasya ang size 6.
Size 6.
Size 7.
Size 6, size 5.
Size 6, size 5.
Oo.
Oh, sige.
Oh. Bala na.
Mahal na mahal talaga si Rosa.
Oo. Tapos ngayon, pupuntahan din natin. Tara na. Habang ano pa.
Oy, close mo na.
Oh, tara na. Sige na, close na. Billing section na tayo, guys.
Eh!
Yes.
I-video ta ka hanggang billing section.
Billing section na tayo. So, sana umiyak siya guys, matouch. <laughs>
<laughs>
Ito na naman tayo.
Watch your step.
Sabi daw, watch your step. Baka naman mahulog ako.
Sa maling tao. <laughs>
Tumuhugot na naman tayo dyan. Ganito dapat ang paglakad, guys. Yes. <laughs> Billing section. Good afternoon po. Lahat na po. So, yan guys, wala po akong dalang pera. Nahablot ko lang tong wallet.
A few moments later.
Ba't ka naalis? May purpose kami sa'yo. Malaki. Malaki ang kasalanan mo.
Malaki ang aking
Ang sakit pupunta. Pengi po ng kamatis.
12 lang.
Hindi nga po, may ibibigay po kami. Baka makita mo pa ha.
Ah, sabi na, gusto niya agad ng tsinelas. <laughs>
Huwag mo! Ma'am, pangit ang tsinelas ko.
Oh, nasa na yung ano?
Yung napatid.
Yung napatid mong tsinelas, nasa na?
Wala na, ma'am.
Bakit?
Tinapon ko.
Bakit mo tinapon? Bakit? Remembrance yun ng December.
Ay, oo nga, ano.
Sa amin yan ng kamatis.
12 nga lang.
12 ba bang?
12 nga, 12! No, bili, bili, 12.
Oo. 12, mahal naman.
Ma'am, kalahati naman, 12 lang, oh.
5 piso lang yan.
Ma'am, bumili ka sa Vizcaya. Ang barat naman ni Ma'am, ay!
5 piso nga lang yan.
Bakit?
Oo nga.
12, 12 nga lang ang tubo ko, Didi.
Oo, dos nga lang pala yan eh. Nagtubo ka ng ano, ng gis.
Eh, dos ang to. Dos ang puhunan. Ah, ang tubo ko. Ang puhunan ko to 20.
Ay.
Kalahati to, kaya 12.
Opo.
Naka-live po tayo sa Malinaw ng RT.
Hello!
<laughs> Anong meron?
Ewan ko dyan sa nga dalawang yan.
May tag pa yan, may tag.
Ibibigay lang kami.
<laughs>
Tiyang Rosita, at nung December, napatid yung tsinelas niya.
Uy, binigyan
Oo.
At may ganun pa.
Ay, ang saya-saya ko talaga.
Kay Ma'am Prissy, yan galing ha.
Ma'am, thank you very much.
Kaya pala naka-record. <laughs> Yan po, ang nawawalang babae.
Ay, salamat po.
Nagkaroon ng
Sige po.
Ma'am, thank you very much.
Sleeping Beauty.
Oh, oh, ayan.
Oo. At palitan mo ng tsinelas mo yan. Sabi nga namin, maano, malapad ito. Tapos, siguro maiksi lang naman ang paanon. Ano?
May
Tama na yan.
Ay, ano ba isa?
kita-kita ko kayo.
Kaninang isa?
Oh, sa kanya po.
Uy, akin na mo ako sabihin. Hindi ko ibibigay to.
Sira ulo po, si Atita.
Sige po, sisa.
Ma'am, thank you ha.
Ah.
Oh, kamatis.
Oh, amin na. Oh, sabi na, binigyan mo. Sabi na eh.
Mura naman ang kamatis, kaya
Oh, sabi na. Oh, sabi.
Ah, sige na, tama na yan.
magbibigay na lang.
Magkasama
Oh, isi sir, oh, tig-isa kayo.
Oh.
lang naman kami sa bahay. Tama na yan.
Oh, tig-isa na yan.
Tama na yan. Isa lang.
Oh.
Kapalit ng kamatis at tsinelas.
Akala ko po anong
Ma'am, thank you very much.
Sige po. So, ayan guys, ang kapalit niya is kamatis.
Wala kang tinulong. <laughs> Thank you.
So, ayan na. Pauwi na kami guys ngayon. Nakakuha kami ng kamatis. <laughs> So, ayan guys, tapos na ang ating pamimigay po kay Chang Rosita. Yun talaga ang purpose namin ngayon.
Purpose?
So, kung bago pa lang po kayo guys sa aming YouTube channel, huwag pong kalimutan na mag-subscribe, comment, and share. So, thank you guys!